25, 20, 10 pounds.
Hi guys! Welcome to my channel.
I do like them.
You want to buy this?
Andito kami guys,
Yeah.
I like the pink one, the red,
namimili ng mga halaman. Day off ko ngayong araw na ito, kaya pumunta kami dito sa garden center guys. Ayan, namimili si Hubby ng mga halaman
the red one, yeah.
That one is £20.
na gusto niyang bilhin.
Yeah.
Pinili niya yung red
Yeah, that's 20 quid. Yeah.
at gusto niya rin yung pink.
Pink one.
Kumuha din kami guys ng yellow at saka yung purple guys.
And the yellow one, love.
Ayan. Iba't ibang klase guys ang makikita ninyo dito na mga halaman dito sa garden center.
Because what we've done, we put a few in the pot. That's what I'm going to do.
So, paborito ko talaga guys pumunta ng garden center kasi nakaka-relax, nawawala yung worries mo sa buhay.
Try it and smell it.
Yung mga problema mo parang nakakalimutan mo kapag nandito guys kasi sobrang ganda ng lugar, napakalinis.
I choose whatever you want.
Napakaraming mga bulaklak dito na makikita nyo. Lahat ng klaseng bulaklak guys, mabibili nyo dito.
Dwarf daffodil.
So ayan yung daffodils guys. Hindi na kami bumili kasi meron na kami niyan sa garden. So yung mga halaman na binibili namin dito guys, ay itatanim namin ito sa garden ngayong darating na spring. Sobrang nakaka-relax guys kapag nandito ikaw sa garden center.
Where did you put it?
Lalo na si Hubby, paborito niya talagang pumunta dito sa garden center.
Sit inside.
Kapag day off, yayayain niya talaga ako na pumunta dito. Ayan, nilagay na ni Hubby yung mga halaman na pinamili namin.
Where did she get that one there?
So, pagkatapos naming mamili, pumunta kami sa restaurant, uminom kami ng kape. Ayan guys. So, napakaraming rose dito guys. Bumili rin ako ng rose. Itatanim namin yan guys sa aming garden ngayong spring.
Yeah, that's a nice one, Rose.
So, after namin mamili, ayan, nag-lunch kami. Kasi merong malapit na restaurant dito guys. So, kumain kami ng burger. Sobrang napakalaki ng burger at masarap talaga siya.
Eat now love the burger.
Hmm?
So, nag-enjoy kami guys sa pamimili guys ng mga halaman. Thank you for watching!
Akala ko maliit lang yung burger. Ang laki pala.
You what?
I thought the burger